Hello guys! Kamusta po kayo? And welcome back to our channel. So, pasensya na po, ngayon na po ako nakapag-vlog dahil alam niyo na pong itong nagdaang linggo ay talagang hinaripas tayo ng mga bagyo, habagat, yun. Kaya yung mga ibang lugar sa Pilipinas ay talagang lubog sa baha. Grabe, ang tindi ng pinagdaanan natin ngayon. Um, sa pagkakaalam ko, last week pa to eh. Siya kay Bagyong Crising. Tapos humupa nung uh, linggo. Tapos nung Lunes, yun na, habagat. Pagkatapos ng habagat, Bagyong Dante. Tapos ito naman, nung kailan ba to? Kahapon or Huwebes ng madaling araw o Huwebes ng gabi. Siya na, Bagyong Emong. Grabe. Ang tindi ng dinanas natin ganun. So hopefully maging maayos yung mga iba nating kababayan na nasa Pilipinas. Uh, hopefully nasa maayos po kayong kalagayan despite of sa matinding pagsubok na dinaanan natin. So ayun, uh, tatlong bagyo in just eight to nine days, some kind of that. Yung hagupit pa ng habagat o yung southwest monsoon or southeast monsoon. Yun. Wala, talagang nature na ng Pilipinas yun. Actually, ano eh, tawag ito, approximately twenty tropical depression or typhoon ang dumadaan sa Pilipinas kada taon. Tapos, um, eight to nine ang naglalandfall. Can you imagine that? twenty kada taon. Tapos yung walo hanggang siyam yung ano, naglalandfall. Minsan pa nga ano eh, sampu. Pero pinakamalala nung ano eh, nineteen ninety-three. nineteen na uh, bagyo ang naglandfall sa Pilipinas.
Yun, tanda ko pa nun, bata pa ako nun. Halos ilang bubong ang lumipad nung panahon na yun. Grabe. Buti nga ngayon ano eh, tawag dito, ulan lang. O, konting ulan na may ano, tawag dito, ah, konting ano lang, konting pagaspas ng hangin. Pero hindi tulad ng mga matitinding bagyo, like yun, yung Milenyo noong two thousand six, tapos si Yolanda nitong twenty twelve. Si Ondoy kasi ano eh, wala siyang hangin pero tuloy-tuloy ang ulan. Kaya nagdulot ng matinding baha. Grabe yun, inabot kami nun. Ondoy, tapos yun, si Yolanda. Grabe yung tindi ng mga bagyo yun. Tapos ngayon, tawag dito, third week. Third week pa ng July ngayon. Oh, third, ah, fourth week. Third week to fourth week ng July. Grabe, hinalipas ng bagyo ng ano, Pilipinas. Tatlong bagyo, hinagupit pa tayo ng habagat. Yun nga, sa said a while ago, nature na ng Pilipinas yun. Kasi napapalibutan tayo ng dagat eh. Dagat, karagatan, sa East, Pacific Ocean, sa South, Celebes Sea, sa West ay Pasi, uh, Philippine Sea, tapos yung South China Sea. Tapos sa North naman, naghahati ang Pacific Ocean at yung East China Sea. So wala tayong kawala. Tapos pero pa yung ano, yung mga pag ito, yung mga dagat sa pagitan ng mga pulo ng Visayas. Can you imagine that? Talagang babagyo ng Pilipinas. Well, kung yan, nasa ano tayo eh. Tayo yung pinaka sentro ng Southeast Asia. Kasi yung ano, yung bagyo or tropic, yung L P A napunta sa tropical depression tapos napunta ng P A R, it's either magiging bagyo na, typhoon. So ayun, tayo talaga tatamaan. Papuntang ano yan, uh, pa-north yan eh. Pilipinas, tapos pa-Taiwan, din patungong China, hanggang sa mawala na yung bagyo, papunta north. Yun, kung magtataka kayo bakit sa ibang bansa ay hindi binabagyo. Well, kapag ano, nasa Northern Hemisphere, somewhere like Europe, and yun nga, uh, tapos ano, Okay, ito. <clears throat> North America, U S A and Canada. Pero, pero ano, nagkakaroon din ng bagyo sa U S A, yung mga hurricane, mga ganun. Tapos sa Europe, though nasa Northern Hemisphere ang Europe, but hindi porket nasa Northern Hemisphere ay wala na silang bagyo. Meron din. Pagkakaalam ko ano yung tawag ito, yung pag-winter, winter storm. Yun na yung pinabagyo nila. Mas matindi pa yun. Kumpara sa, kasi, ewan ko lang po, uh, don't be get wrong. Uh, comment down below sa mga taga-Europe kung ano po yung experience nyo sa winter storm. Yun. Uh, tawag ito. Winter storm, sorry. Uh, uh, snowstorm, kung tawagin dyan. Kasi talagang yung paggaspas ng niebe, humahari pa sa mga tahanan. Kaya may possibility na ano, umabot sa minus, ano, minus yung temperature hanggang ano, grabe, liquid nitrogen ba yun? Pag liquid nitrogen, maninigas ka talaga. So, ayun po. Ah, uh, po tayong tawag ito, magduda pa. Kasi, yun nga, nasa Pilipinas tayo. Talagang daanan tayo ng bagyo. Kaya tinawag tayo na ano eh, Pearl of the Orange Seas. Papalibutan tayo ng mga dagat, karagatan. Oh, sa una, ano, kung titingnan, syempre, yaman ng Pilipinas yan eh. More on na tayo sa karagatan, sa, da- sa dagat. Pero kapag, yun nga, nagalit na yung kalikasan, yun, binabayo na tayo ng mga bagyo. So, hope you guys in a safe situation. And, yeah. And, yun nga po, may mga, ano ko, ano ko lang po naman eh, rumeresponde naman po yung mga barangay officials natin, mga volunteers, mga volunteer rescuers. Saludo po kayo sa inyo. Mabuhay po kayo. And, hmm, patuloy po tayong ma magmawala ng pag-asa. Maging handa lang po tayo sa mga pagsubok na katulad kagaya nito. At ayun. So, always remember guys, uh, always keep praying lang po para malagpasan natin ito.
Inabot din kami rito nung mga nakaraan. Yung last Sunday nga, kaya hindi ako nakapag-vlog kasi ano, seven seventeen or seven fifteen, bigla kami ng ano, bigla kami na power outage sa lugar lang namin, pero doon sa ibang lugar merong kuryente. So ang ginawa ng ano, contractor ng Meralco, pinalitan yung transformer. So una, finding sila kanila sa malingil-lingil lang. Pero nung uh, matinding pagsusuri, eh, sa transformer na. Yun, sa awa ng Diyos, sa uh, bandang ano, halos natapos ang pagkukumpuni, ano na eh, uh, madaling araw na. So, Lunes na madaling araw, one thirty A M. Sabi, wala pa akong tulog, wala pa akong masyadong tulog dun. <laughs> Pina-duty na ako. Well, ganun talaga eh. Pag umabot talaga sa oras ng tra- uh, trabaho, papasok ko talaga. So, yun. Tapos, yun nga, Monday, nagkaroon ng kuryente, yun. Then, Southwest monsoon happened or Southeast monsoon happened, habagat. Tapos yun na, Miyerkules si, Martes ba o Miyerkules? Si Dante. And then Friday si ano na, si Emong. Hanggang ngayon. Nasa, doon nasa uh, far northwest na si Emong. Pero yung pressure pa rin ng ano, ng habagat nandito pa rin sa atin. So, yun po. Uh, thanks so much guys for the just giving you an update regarding on the situation that we have. Uh, patuloy po tayong manalangin na matapos na po itong hagupit ng panahon. So, please kindly subscribe and support our, support my YouTube channel para may bahagi po tayo ng ating kaalaman. And more power to all of you guys. God bless po sa atin lahat. Keep on praying guys na mawala na po itong bagyo. And maraming po salamat.